Ate Kim, kamusta na kayo ni Paulo?
Iba nga ang naging ngiti ni Kim Chiu nang tanungin siya ng isa sa mga fans niya noong araw na yon kung asan si Paulo Avelino. Talaga namang kahit ang kasama ni Kim Chiu ng araw na yon ay si Mayor Mark na napakagwapo din, pero ang mga tao talagang hook na hook pa rin sa tambalang KimPau. Marahil ay dahil na rin sa kanilang series na What's Wrong with Secretary Kim, na kamakailan ay nakakarami na ng ilang mga kissing scenes. Kaya naman si Kim, parang blooming nga ba ang datingan ngayon? Sila na nga kaya ni Paulo Avelino o talagang magagaling lang silang artista? Ano sa tingin nyo guys? Comment below! Salamat sa panonood!